Hello guys! Today magbibideo kami ng bahay namin. Second floor, tapos third, ah, uh, second floor, second floor, tapos first floor. Ito po yung tindahan namin. Ang dami po kami ano dyan. Tapos, tapos may mga juice doon. Ayan. Papakita po ako ng iba pa.
Wow, vlogging siya.
Ito po.
Saan pa?
Hindi naman yung tiyahin mo kung vlogger sila.
Dito naman tayo.
Eat your booger.
Umakyat po tayo.
Jude, ano?
Sa
Hindi.
Hello guys, ito po ang mga C R. Yan. Ginawa po yan ng tatay ko. Ayun po may T V. Yan. May flash. Yan yung toilet. May shower po kami. Lalagyan ng sabon.
Monster. Water, water, monster.
Pa.
<laughs> Okay.
Okay.
Ito mga sabon namin.
Ito po yung mga sabunan dyan. Yan po. Samahan niyo po ako. Dito pa po.
Sa kusina. Buksan ang ilaw sa kusina.
Sa kusina po. Ayan po yung ilaw. Ayan po. Ah, may kitchen. Tapos yan. Ito po yung lutuan.
Luto.
Ito pa po. Yan, dyan kami.
Mga snacks.
Ayan po. Tapos, may sopa kami. Electric fan. Dito pa. Okay. Ayan po po. So, dito po sa labas. Pero ano po ilaw?
Saan ba to?
Ito. Ready? Hello guys, pasensya po sa na-stop kanina. Ito po yung reels namin. May grass po dito, oh. Ayan po, may upuan. Tapos, taas. Yan po. Ito po yung para maano yung para magka-work si mama. Yan. Ayan po sila. Ayan. So, ano pagpapakita natin?
Sabi mo. Stop, stop, stop. Ang sabihin ko.
Hello guys! Bye-bye po mga chikiting. So, tapos na namin papablog ng bahay namin. Sana mag-like and subscribe.